Naalala ko po yung statement, yung pahayag ng isa sa mga kongresista dati tungkol sa mga Duterte. Ang sabi niya, tapos na ang paghahari-harian nyo, tapos na ang pananakot nyo, hindi nyo na kami matatakot. Yun. Mabuti naman. Sabihin na natin na yung nasa Malacanang ngayon ay mga kaalyado or ang mga nasa Kongreso ngayon ay kaalyado ng nasa Malacanang. Wala namang problema doon. Siguro lang talaga ang naging problema noon yung pananakot, yung paghawak sa liig. Ngayon siguro may respeto sa bawat isa. Magkaibang branch syempre ng gobyerno yan. Pero yung respeto dapat naandun. Hindi ka dapat maging sunod-sunuran. Oh, katulad ng kautusan <laughs> ni Marcos Jr. na wag daw ituloy ang impeachment. Yan ba ay sinunod ng mga kongresista? Mukhang hindi. So, ang ibig sabihin, hindi sila sunod-sunuran. Positibo yon. Positibo yung ginawang iyon ni Marcos Jr., ni PBBM. Kung ano man yung kanyang rason, kung ano man yung totoo doon, pero ang lumabas kasi sa kanyang bibig ay ganon. Okay? Na huwag ituloy, may paalala na huwag nang ituloy ang impeachment. Sinunod ba ng mga kongresista? Hindi. Maganda ang relasyon, pero hindi sunod-sunuran. Sa panahon kasi ni Duterte, makikita mo outside of it na maganda ang relasyon. Pero inside of it pala ay hawak sa liig at may mga pananakot na nangyayari. Ganun kalala. Maganda ang sinabing ito ni Senator Trillanes na isa rin po sa nag-file ng impeachment complaint laban nga kay Sara Duterte. Hindi po ito magiging madali, sabi niya. Pero hindi ibig sabihin na magpapasindak na lang tayo. No way. Oh, you see, yung tapang ni Trillanes, yung matagal ng pakikipaglaban ni Senator Trillanes para sa katotohanan at kung ano nga yung totoo tungkol sa mga Duterte, eto na yun eh. Ngayon pa nga naman sila masisindak. Dahil ako'y naniniwala, wala nang kakayahang manakot at manindak ang mga Duterte. Bakit kamo? Dahil wala na pong takot. Wala na rin pong nasisindak. Ang ibig kong sabihin, totoo yung sinasabi nila na pag walang matatakot, siguradong mapapagod manakot yung mga nananakot.
Pag walang magpapasindak, nako ay titigil at titigil din yung mga taong naningindak. Yan ang totoo. So ayan po ang nangyayari ngayon. We will win this fight. Yan ang matigas na binitawang salita na Senator Trillanes. Good luck at suportahan po natin ito. Suportado ba ito ng Malacanang? Sabi ng mga diehard, yes daw. Oh, sige lang. Yan ang isipin nyo kung masaya kayo dyan. <laughs>